Ito po ang totoo na nangyayari. Simula po kasi ng December 16, inom po ako ng inom nun. Kasi nandun ang Christmas party namin magkakasama sa trabaho, Christmas party sa video. Tapos tuloy-tuloy na yun, may birthday pa, may mga birthday yan, inom pa rin. Tapos pagdating ng 24 sa loob ng Pasko, grabe inom namin nun, magdamag. Tapos yung inom po namin nung sa lubong ng bagong taon, sobra rin po nun. Alam nyo guys kung bakit, ano nangyari sa akin. Nung 25, uminom din po kami nung 26, bumalik yung hilo ko. 25, 26, 27 na mga 3 days yata. Akala ko bumalik yung anxiety ko. <laughs> Bumalik yung hilo ko. Kaya noon, gagawa sana ako ng video noon. Pero so lang, nahilo talaga ako dahil nandoon yung puyat, gutom, tapos hangover. Kaya po ako nahihilo. Napakahirap. Akala ko po bumalik na talaga yung anxiety ko. Pero awa ng Diyos sa ngayon, no, tingnan mo, okay na. Yun guys, nagtataka lang ako. Pero mas okay sana yun na gano'n nangyari para sa akin. Kasi kung hindi sana siya natanggal, ang balak ko po sana noon magpa